May mga nakapagtanong na sa amin kung ano ang paraan ng pagkokondisyon ng doe at doeling para ipasampa o para i-breed na. Iba pa rin kasi yung handa na talaga ang kambing mo para ipasampa para naman malusog ang magiging anak nito at maliban doon, hangad syempre natin na hindi mapapahamak ang mga kambing natin dahil lang sa pagbubuntis. Unahin muna nating pag-usapan ang mga dumalaga. Pero bago natin pag-usapan iyan, isang malaking super thanks kay Sir Albert sa kanyang blessing na super thanks dito sa channel. Super ang aming pasasalamat sa inyo, Sir Albert, sa inyong pagtitiwala at pagsuporta dito sa sideline dot p h. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot p h. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Tama ba ang edad ng dumalaga mo?
Ang unang tanong kapag gusto na nating ipasampa ang isang dumalaga ay, tama na ba ang edad nito? Ang tamang edad ka-sideline para ipasampa ang doeling ay ten months old. Eh ano ba naman ang problema kung under ten months ito? Marami na ring nakapagsabi kasi dito at mga violent reaction ng iilan na yung sa kanila daw ay five months pa lang daw ay ipinasasampa na nila ang kanilang dumalaga at okay naman daw. Ano ba talaga ang basehan?
Ang basihan sa ten months ay timbang.
Ang maturity ng kambing ay totoong nakakamit sa edad na five to nine months. Pero ibig bang sabihin ay pwede na itong ipasampa? F Y I mga ka-sideline, hindi namin sinasabing hindi magbubuntis ang inyong kambing sa edad na five months. Ang sa amin lang, hindi pa handa ang kambing dahil hindi pa nito nakakamit ang hustong timbang.
Ang hustong timbang para sa pagbubuntis ng kambing ay seventy to eighty percent ng adult weight. Ibig sabihin ka-sideline, kung ang kambing mo ay upgraded at adult weight ay thirty kilograms, ang tamang timbang ng dumalaga mo ay dapat nasa twenty-one to twenty-four kilograms. At base sa pag-aaral ng mga eksperto, ang timbang na ito ay nakukuha ng kambing sa ika ten to twelve months.
Ibig bang sabihin kung matabang mataba ang dumalaga at tama na ang timbang ay okay na kahit five months pa lang ito?
Ang tanong na ito ay para sa mga ka-sideline natin na medyo naguguluhan sa sinasabi naming timbang. Ka-sideline, tama naman ang pagbubuntis ay nangangailangan ng supisyenteng enerhiya na kalimitan ay nakaimpok bilang taba ng inahin, pero ang tanong, ano ba ang tamang katabaan?
Body condition scoring.
Ang sagot sa nasabing tanong ay ang Body Condition Score. Sa nasabing sistema mga ka-sideline, ganito ang scoring. Low B C S, mapayat at nakikita ang mga buto. Buto't balat ang nakikita sa hayop. Moderate B C S, tamang pangangatawan, hindi mataba at hindi rin payat. High B C S, lubhang mataba, ang likuran ng kambing ay halos pantay. Ang maganda at handa ng magbuntis ay yung moderate B C S. Hindi payat at hindi rin napakataba. Kaya hindi pwedeng patabain ng husto ang mga dumalaga para lang masabi nating husto na ang timbang.
Tama na ang edad at okay na rin ang timbang. Handa na ba?
Malapit na ka-sideline. Ang susunod na tanong ngayon ay may kinalaman na sa health program. Una, mag-deworm. Para hindi sayang ang ipapakain sa ating dumalaga at lubusang magiging malusog ang mga batang kambing na dinadala nito. F Y I mga ka-sideline, ang mga parasitiko ay naipapasa mula sa inahin papuntang batang kambing, kaya dapat mag-deworm. At pangalawa, supisyenteng bitamina at mga mineral. Ang pinaka-importante ka-sideline ay ang A D E para sa fetal development at strong immunity o yung malakas ito sa pag-iwas ng sakit.
Gaano karaming A D E ang kailangan ng isang inahing buntis?
Promise mga ka-sideline, i-explain at tatalakayin natin ito sa mga susunod na vlogs. Medyo mahaba-haba at nakakatulog na tema kasi ang patungkol sa A D E. Pero tatalakayin pa rin namin soon sa isang very short video.
Nagpapadedeng inahin, pwede bang ipasampa?
Oo naman mga ka-sideline, okay lang ipasampa ang inahin na nagpapadede. Pero ito ang dapat nating alalahanin bago ito ipasampa. Una, manigurado na kakayanin ng inahin ang magbuntis lalo na kung namamayat ito. Body scoring pa rin dapat ang pagbabasihan. At pangalawa, katulad din ng dumalaga, dapat na deworm na ang kambing natin bago natin ipasampa.
sixty to ninety days interval para sa inahin.
Ang panganganak at pagpapalaki ng bisero ay hindi biro-biro, kaya dapat talaga nakabawi na ang alaga natin bago pa man ito ipasampa. Ang sabi ng mga eksperto mga ka-sideline, natural lang na aabutin ng sixty days hanggang ninety days o two to three months bago makabawi ang inyong inahin. Dito pumapasok ang halaga ng magandang pakain at magandang health program.
Tayo na't
Problema sa gatas, ayaw magpadede, hindi bale.
Para mas madaming calcium, mas madaming gatas. C B G.
C B G. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Ka-sideline, pag-igihan po natin ang ating health program dahil siguradong malalakas ang mga bisero kung malulusog ang ating mga inahin. Kami po ang inyong ka-sideline na si Aga kasama si Mang K para sa sideline dot p h.
Halika na't tayo na't magbayanihan. Halika na't tayo na at sumaydline.
Happy goat farming mga ka-sideline!
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan. Halika na't tayo na.